Ngayon guys, ililibot ko kayo sa aming accommodation area para makita nyo kung gaano kaganda ang accommodation dito sa Croatia sa mga manggagawa. Okay, let's go. Yan guys, yung gate. Yan yung gate namin. Itong bahay, labas. Basurahan dito lahat. Malawak yung playground namin. Yan. Andun. Ito yung lumang modelo ng bahay. Mga sinaunang bahay sa mga locals na Croatia. Okay, pasok tayo. Ito yung heater namin. Di uso yung aircon dito. Ang aircon dito, heater. Isi-set mo lang siya sa 6, lalabas dito yung init. Yan o, malabas na init. Yan. Ganyan ang heater dito sa Europe. Di uso aircon dito kasi malamig na. I-off natin. Ito, sarado. Ito ang aming kitchen area. Dito rin kami kumakain. Rep. Nag-impact na kami ng mga pagkain namin dito. Yan. Yan. Ito kami nagluluto. Akyat tayo sa taas.
Nagpaalam na ba eh?
Dito kami sa
Nagpaalam sa hapon.
CR.
Kuya?
Ito yung aming kwarto. Ito ang aming cabinet. Sa labas. Bintana. Alright. Medyo ano pa, madumi pa. Kasi bago lang kami dito. Linis pa. Ito CR, to CR. Wala ba shoutout dyan, pre?
Shout out sa mga nanonood dyan, Pilipinas.
Sa mga ano, sa taga-lugar nyo. Sa lugar nyo.
Mga Kapampangan dyan, shout out.
Yun oh. Shoutout sa mga taga-Kapampangan. Yan, heater. Puro heater dito. Kada kwarto, kada space ng area may mga heater. Ito yung kwarto ng mga workers. Kanya-kanyang kwarto. May kwarto rin dito. Sa mga kasama ko dito, sa mga electrical welder. Yan. Wala kami sinampayan dito, kaya sinasampay lang namin dito. Mga damit. Yes. Yan ang itsura ng labas sa likod.
Yeah, ganda. Okay. Sobrang lamig. Yan, may heater din dito. Kwarto. Kwarto to sa mga workers. Alright, dito naman ang lavatory. Dito may liligo. Yan. Tubig dito, may heater. Tubig dito, pag ginano mo, init, ang init. Dito rin kami umiinom ng tubig. Kasi malinis yan, fresh water yan. Pag dito mo nang pinihit, pag ganyan siya, pag ganyan, malamig ang tubig. Ay, sobrang lamig. Yan o. Shower room. Yung CR. Oh, dito ang naglalaba. Oh. Laba-laba. Laba-laba for today's video. Alright! Bintana. Lavatory. Yun lang. Peace. I'm out.